Samantala 5 minuto ang nakalipas ay ganito ang pangyayari. Nag-umpisang magsagupaan ang dalawang malupit na swordsman sa magkaibang era. At sa unang tama pa lang ng kanilang espada ay nagpakita na sila ng lakas na sumira sa sahig ng kwarto. Tapos nagpakawala ng atake ang zombie ni Brook na agad na naiwasan na parang bala na tumama sa pader. Sabi ni Brook na teknik raw niya yon pero hindi ganun kalakas. Pero nagpakawala rin pala si Zoro ng atake na humiwa sa pader, kaya nagulat sila Frankie dahil hindi nila ito napansin. Muling sumugod ang dalawa at nagpakawala ng mabilis na pagtusok ang kalaban. Tapos na-realize ni Zoro na gusto ng zombie na basagin ang espada ng ating bida. Kaya ginamit niya ang two-sword slash na mabilis na nasalag ni Ryuma. Tapos ginamit ni Zoro ang Demon Bear attack pero muling nasalag at napaatras ang zombie. Pero bumawi ito ng tusok kay Zoro na mabilis na naiwasan. Tapos sumugod ang kalaban na sinabayan ng ating bida ng Draw Rashomon. Pero hindi sila nagkatamaan subalit naglikha ito ng malakas na pagkawasak sa kwarto. Kaya nabahala ang dalawang manunood dahil mukhang guguho ang gusali. Tabla ang nagaganap na laban ng dalawang malupit na swordsman. Tapos pinakawala ni Zoro ang 72 caliber Phoenix na hindi tumama kaya bumawi ng matinding atake si Ryuma. Pero nasalag lang ito ng ating bida tapos gumawa ng exit si Frankie para makaalis sila sa gumuguhong gusali. Habang ang dalawang swordsman ay nagsabayan sa taas ng tore. Tapos sabay silang umatras at muling sumugod pero nang magkasalubong ay napaatras ang dalawa. Muling umatake ang zombie at nagpakawala ng mabibilis na sword slash. Tapos nang iniwasan ito ni Zoro ay muntik na itong mahulog pero buti na lang at nakatakbo ito pataas. Pero inatake siya ni Ryuma ng kakaibang teknik kaya tumalon ang ating bida at nakipagsabayan sa zombie ng mabibilis na pag-atake. Hanggang sa umatras muna ang dalawa at tabla ang second round dahil napapagod din pala ang zombie at ganun din si Zoro. Tapos naghanda ang dalawa at nagpakawala ng atake si Ryuma na pumutol sa bubong ng tore. Pero nakakapit si Zoro at tumakbo pataas tapos tumalon at ginamit ang Flying Dragon. Habang ang zombie ay ginamit ang Reverse Humming Sword Slash. At nagsalpukan ang matinding atake na humiwa sa zombie habang si Zoro ay dire-diretsyong nahulog. Nag-apoy ang slash na ginawa ng ating bida kay Ryuma kaya ito nagliyab. Bumagsak si Zoro sa baba tapos tinanggap ng legendary swordsman ang kanyang pagkatalo. Tapos sinabi niya na ipagkakatiwala na niya ang kanyang espada sa ating bida. Tapos na-realize ni Brook na unting porsyento lang ng lakas ng kanyang zombie ang ginamit sa kanya. Binitiwan ni Ryuma ang kanyang espada at sinapo ito ni Zoro, saka tuluyan na itong na-purify. Tapos bumalik na ang shadow ni Brook sa kanya, kaya tuwang-tuwa ito. Habang si Zoro ay masaya dahil kumpleto na ulit ang kanyang three swords. Sabi ni Hogback na nakukuha ng zombie ang unting ugali ng owner ng mga shadow. Pero hindi magagawang sumuway sa kanyang mga utos ang mga bangkay. Kaya sabi ni Chopper na hindi na niya idol si Hogback dahil evil doctor ito. Pero sabi ni Frankenstein na dapat pang ang magpasalamat ang mga bangkay dahil muli silang binuhay. Tapos nilapitan niya si Shendri at si Nipa tapos inutusang dilaan ang sahig. Para ipakita na susundin ng mga ito ang kanyang ipag-uutos. Kwento ni Hogback na kwarto raw niya ang napasok ng mga duwag na may maraming larawan ni Shendri. Noon pa man ay hinahangaan na niya ang artista at naging malapit sila sa isa't isa.
Pero nang maghahayag na siya ng pag-ibig ay tinanggihan ito dahil engaged na si Shendri. Tapos na aksidente at namatay ang kanyang crush pero hindi niya alam kung paano pa ito tutulungan. Hanggang sa makilala niya si Moria at nagkasundo sila. Kaya hinukay niya si Shendri at inayos ang katawan. Tapos nilagyan ni Moria ito ng bagong shadow para mabuhay. Masaya na si Frankenstein na buhay si Shendri kahit may ibang personalidad na ito. Kaya galit na galit si Chopper dahil hindi raw tao ang binubuhay nito kung hindi isang monster. Pero nainis si Hogback dahil kini-question siya. Kaya inutusan niya ang mga zombie na patayin ang ating mga bida. Inatake ni Shendri ang reindeer na nagpalit anyo. Tapos pinigilan ni Chopper ang Chimay para magising sa katotohanan. Subalit kinombo si Choppy ng zombie kaya nag-alala si Robin. Tapos sinubukang baguhin ng reindeer ang isip ni Shendri pero sinipa lang siya ng zombie. Subalit hindi ito tinigilan ni Chopper at sinabing wag magpa-control kay Frankenstein. Pero tinawanan ito ni Hogback dahil yun naman daw ang gusto ng tao na muling mabuhay. Subalit kinagalit ito ni Choppy at sinabing kung buhay ka dapat malaya ka at hindi kinokontrol na siyang gumising sa pag-iisip ni Shendri. Kaya tinangka nila itong i-purify pero nakialam ang zombie penguin at sinipa ang reindeer. Tapos sinundan pa ito ng zombie ni Zoro na inatake si Chopper. Pero ginamit ni Robin ang kanyang abilidad at hinawakan ang maoy na zombie. Subalit nakawala ito at ginamit ang long range slash sa Hatchicks. Nagalit naman ang zombie ni Sanji at dahil muntik raw siyang nadamay. Kaya sinipa nito ang zombie ni Zoro na mabilis na nasalag at nag-away at nagsabayan ng atake. Inawat ang mga ito ni Hogback pero pinatahimik ito ni Robin. Para ang dalawa ang magpatayan dahil ang utos ni Frankenstein ay patayin lahat. Nagpatuloy ang dalawang gunggong na zombie sa kanilang laban. Habang si Robin ay sinabihan si Hogback na kung zombie sila ay hindi sila susunod kahit patalunin pa sila sa tore. Pero sabi ni Hogback na utusan pa niya ang mga ito na ibangga sa pader ang sarili at tumalon sa gusali. Tapos narinig ito ng dalawang idiot na zombie kaya tumakbo ang mga ito at winasak ang pader para tumalon pababa ng mansyon. Kaya nadismaya si Frankenstein dahil nagoyo siya ng Hatchicks. Tapos sabi ni Chopper na siya na ang bahalang magturo ng gintong aral sa Evil Doctor. Kaya humingi ng backup si Hogback kay Shendri pero nakita nila itong umiiyak dahil nagkaroon na ito ng emosyon at sinabing ayaw gumalaw ng kanyang katawan. Samantala nakabalik na si Oars at inakyat nito ang tore, kaya nakita ni Luffy ang kanyang dambuhalang zombie. Habang hindi makapaniwala ang Evil Doctor na nagkaroon na ng emosyon ang bangkay kaya sabi nito na imposible raw yon. Pero pinilit ni Shendri na sundin ang utos ni Hogback, kaya natuwa ang Evil Doctor. Kaya napilitan ng hawakan ito ni Robin tapos naisipan ni Frankenstein na tumakas kaya hinabol ito ni Chopper at niyakap. Tapos humingi ng tulong si Chappie kay Robin kaya nagpalabas ng extended na paa ang Hatchicks para tumaas ang reindeer. Pumapalag pa ang Evil Doctor pero hindi ito hinayaan ni Chopper. Samantala tinanong ni Moria si Oz kung sino ang master nito. At sagot ng zombie ni Luffy na si Master Moria. Kaya nagalit si Luffy na dapat walang kinikilalang master ang kanyang zombie kung siya talaga ang zombie ni Luffy. Tapos utos ni Moria na i-eliminate ng zombie ang Straw Hat Pirates para ibigay ang kanilang ulo sa world government. Nakita ni Oz si Luffy kaya ito ang kanyang target habang si Moria ay nagplanong tumakas. Ginamit ng zombie ang kanyang hammer kaya nawasak ang kwarto na kinaroroonan nila Chopper. Tapos nag-decide na ang ating mga bida na tumakas na at binitiwan ni Chopper si Hogback na nahulugan pa ng simento. Habang si Oz ay papalapit na at matatapakan si Hogback pag di nakaalis. Kaya humingi ito ng tulong kay Shendri pero hindi makagalaw ang Chimay dahil hindi nagre-respond ang katawan sa gusto ng Shadow. Tapos tumingin si Shendri kay Chopper at ngumiti na senyales na nagkaroon na ng emosyon ang bangkay.
Habang tinuluyan na ni Oars ang Evil Doctor. Kaya nawasak ang gusali at nakita ni Usopp si Oars kaya ito napatakbo. Ito pala ay nag-umpisa ng manghunting ng Straw Hat ang zombie ni Luffy. Samantala buhat-buhat ni Sanji si Nami nang makita niya ang giant. Kaya tatakas na sana siya ngunit nakialam si Absalom at kinidnap ang navigator. Saka sinabi ni Invisible Pervert na si Oars na lang ang labanan ng kusinero dahil tatakas na ito. Nagalit si Sanji dahil nakapuslit si Absalom dahil sa giant. Habang si Usopp ay nakita na nila Chopper at Robin at sinabing hinahunting sila ng zombie ni Luffy at si Sanji ang unang biktima.